Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen, go na go na po tayo ngayong araw dahil ngayon po ang launching. Mapanood na po sa Netflix ngayong araw, July twenty-three, ang Pagtatag documentary film ng S B nineteen. Kaya naman i-open na ang Netflix. Sa walang Netflix, mag-install na at magbayad para makapanood ng streaming ng Netflix. S B nineteen, Pagtatag the Documentary, directed by Jade Regala, now streaming on Netflix today. Kaya naman, manood na tayo. Kaya naman, narito ang mga komento ng mga fans eighteen at halos ay mga international fans mula U S of A at U K. Kaya naman, basahin natin.